<laughs> Mukhang nag-ikot lang yata yun ah, boy. Iwan mo na lang maliit dyan. Pre-prito ko yung maliit. Wala na yan. Lagay mo dyan. Nako. Tulungan muna natin, guys.
Ba't hindi nila binalik yung sukli?
Ayan, huli guys. So, yan ang huli nila.
Hindi binalik yung sukli sa akin. Nagsasalita, ikakasunod lang sa ano ba yun?
Ang daming huli, guys.
Ang sukli, sukli, babalik nila.
Swerte ni madam.
Hindi ganun.
Si madam, madam, madam.
Paano kung yung katulad kanina, papabili sabon?
Ilang kilo kaya yan?
Wala kaming sabon, hindi makabili.
Tingnan natin guys kung ilang kilo yan.
Wala na kaming pambili, ba't hindi ba nila alam eh?
Yung lang mo.
Naku, ano yun? Ba't may pera ka pa? Ayun, si Jerome. Jerome.
Behave, tol.
Ayun, si Jerome.
Ay nga, sinutan niya ako eh. Ablos!
<laughs>
Ayaw na tayo sa'yo eh. Ablos!
Ano, ano? Ano, ano, ano?
Oy! Uy mo! Tayo tayo tayo.
<laughs> Eh, nagbenta pala kayo sa laot, ah.
Eh,
Dinali mo kami, ah.
wala, di ko na bilan eh.
Ala tayo, ah. Guys, pangulam lang hinuli pala nito, eh. Kauwi, kaalis lang.
Sabi ko, alis ko lang talaga ako. Tangina yan, di na nga dapat ako nalawat eh.
Hindi, ayan, ah. Pangulam lang, ah. Punta natin si Jerome.
Kabalo sa meron.
Titingnan natin si Abalos. Ano eh?
Oh, meron yun.
Ah. Binigyan niya daw si Abalos, ah.
Hindi ko yung ano, mga 40 piraso.
<laughs> Hello. Mo na naman, boy, ah. Dinali mo na naman. Ah. Dinali mo na naman si, ano, Aring Tilapia. Ay, nako, nakalatag to, ah. Sabi niya, lalaot lang daw niya. Pang... Hindi yata nakabagsak yung boy, ah.
Yan, dapat na, ano lang eh.
<laughs>
Tulog na lang.
Uy! Uy! Ah, sabi, ah, oh. <laughs> Ah.
Bayan, pakita mo yung bayan.
<laughs> Pero nagbenta yata kay ano yun ah, putol ah. Nagbayad na kayo putol ah. Naroon sa ano niya, lagayan ah. Loko-loko yun ah. Limang piraso inuwi. <laughs> Ba't limang piraso lang inuwi mo? <laughs> Mukhang nag-ikot lang yata yun ah, boy. Iwan mo na lang maliit dyan. Pre-prito ko yung maliit. Wala na yan. Lagay mo dyan. Nako. Tulungan muna natin, guys. Ano ka daw pa? Yan mo to. Hindi, iurong mo to ah. Iurong mo to muna bangka. Luwagan mo para maka ano. Luwagan mo siya. Para makapasok siya. Yan. Sipag ng kadopa. Ano, marami bang ano natin ngayon? Wala.
Lambakaw.
Naku, walang bakaw.
Hirap.
Taghirap ngayon. Wala, hindi pwede magbakaw ngayon. Eh, simulan. Dami tilapia dyan, oh. Dyan na lang kayo mamiwas, oh. Mamanti.
O, di, ano ba?
<laughs> Ang kapal. Ito talaga, ano, nagtiyaga. Ito yung pumalit sa amin. Hapon. Hindi, aga pa. Mag-alas 12 lang.
Si Ronaldo, wala pa lang eh.
Wala, yung iba. Sino?
Bago lang book nung yun.
Bago niyan.
Hindi, si...
Si Ronaldo. Nako. Ay, ito, kahit pa paano. Siya, ikaw lang yata bukod tangi may huli dito, ah. Oo, yung iba wala eh. Konti lang eh. Tilapia girl yung jowa niya, asawa niya. Pabantay. Hindi kami pwede makabakaw dahil may bantay eh. Oo, oh, yan si Mayora oh. Mayora! <laughs> Lalaki ah ba?
Yan, puro ano, at least may huli.
Oo.
Iba nga dyan eh.
Iba nga dyan eh. 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo siya ba?
Ah, dali na, ano mo?
Huwag mo masyado yan, ano, kasi manipis lang unahan yan. Alam na, John, nagtiyaga. Alam na, nagtiyaga. Pag walang tiyaga, walang liyaga. Wala, ikaw lang may huli ngayon talaga.
Papasok pa yan.
Papasok ka pa! <laughs> Sideline pa siya dun sa, ano, sa tropa ko.
Mag-half day pa yan.
Half day pa yan, oh. Talagang hapit to, oh. Mag-half day pa yung asawa. Talagang tilapia girl, ba? Talagang ano, oh. Hindi, okay yan. Dahil veterano sa, ano yan, sa mga gawaan ng bahay. Mag-extra pa daw siya sa kapitbahay niya, sa bayaw niya.
Pero pag galing sa dagat to.
Naku, naka ano talaga ito.
Asan niya kagabi?
Naka ano masasabi mo, ano, Batilyo? Sa mga ibang ano, wala.
Ha? Ang.
Walang huli si ano ngayon, Haring Tilapia.
Jerome Mapalos. Walang huli si Jerome Mapalos.
Walang huli. Nako, Jerome, binabana.
Ikaw, Haring Tilapia, may huli ka ba? Wala ka na.
Wala, nagbenta sa Talaot yun.
Ha?
Oh, yun na.
Nag-vlog-vlogan na nga tayo eh.
Tina, hindi, nagkano yan. Oh.
Pinagbalot ko nga yung kagabi.
Tatanggal ko nga ito, gagawin ng sensor.
Ito na lang bangka mo, madam.
Oo, wala na.
Ah, ito, makaka, ano ka, may mga order pa yata sa'yo eh. Meron pa ba? Oh, ayan. Makakasapat ka.
Yan, ito na yung gamitin natin.
Yan ang huli.
Yun eh, sabi ano mo na yun.
Ayos ka. Pwede na.
Ba't hindi nila binalik yung sukli eh?
Ayan, huli guys. So, yan ang huli nila.
Hindi binalik yung sukli sa akin. Nagsasalita eh, kakasabi sa...
Daming huli guys.
Ano ba yun? Ang sukli, babalik nila.
Swerte ni madam.
Hindi ganun.
Si madam, madam, madam.
Paano kung katulad kanina, papabili ka sabon?
Ilang kilo kaya yan?
Wala kaming sabon, hindi kami makabili.
Tingnan natin guys kung ilang kilo yan.
Wala na kaming pambili. Ba't hindi ba nila alam eh?
Ilan?
Ang pera napakabilis lang yes.
Oo. 10.
Sampo! Tilapia big! 10 kilo!
10 kilo.
Ako na nga lang.
Ikaw.
<laughs> Talagang ano ah.
Isa ka rin.
Bagal eh.
Talagang pinalitan na guys. Eh mabagal yung kapatid niya eh. Kapatid yan sila. Gwapo at maganda.
Bagal yung bike.
Kaso eh mabagal yung si ano eh. Si ano natin eh. Batilyo eh. Yeah.
Papalitan ko na talaga yan.
<laughs> Game. Ano mo na yan?
Oh, tama na.
Sobra na yan.
Sasabi mo, hindi sobra, hindi ka abot ng 20 kilo.
Sobra yan. Sobra yan. 30 yan, mahigit. Oh, sakto. Oh, di ba?
20.
Dalawa. Game, game.
Eh.
At nga, may 20 pa eh.
Game. Mag-uulam ka.
Sir,
Mag-uulam yan. Hindi, mag-uulam yan.
Tumigil ka! Piliin mo yan. Yan pa nga yan.
Wala silang ulam.
Pamangkin. Bibili ako ng...
9, 29.
Eh, isa pa, isa pa. Ilagay mo na yan.
Oh, kunin ko na. Hindi na ako mag-uulam.
Oh.
29 medya.
Huwag na.
Wag na, mag-ulam ka na.
29 na lang.
Oh, yan. Mag-ulam ka na.
Okay na, okay na.
Oh.
<laughs>
Oh. Uy, uuwi ka na? Ay, wala kang... Nagbakaw pa siya ng sariling bangka, oh, guys.
10.
Tapos si Kenny, tapos sampu si Tokayo.
Yeah. Naka-vlog na ako.